Pwede binibidyo niyo pa ako.
Nakatira?
Wala naman akong kasalanan. Order, wala akong in-order.
Hindi ho para kay Manuela.
Huwag bibidyo yung pa. Wala na akong kasalanan. Tuturto yung wata. Witness tayo.
Opo. Pero, opo, wala po kayong na-order.
Ala.
Eh, ang total daw po ng babayaran ay 67,000 po.
Ay, wala akong bayad. Ay, sobrang yung
Opo, wala pong... Opo.
Ang cellphone niya yung kahit.
Ay, ang gagawin po natin, titingnan po natin yung invoice kung talagang sinasabi nyo na hindi talaga kayo ang nag-order, ay titingnan natin kung sino ba ang nag-order nito sa inyo.
Hello mga ka-surprise buddies! Welcome to Angeles City, Pampanga! Narito ang ShopBest My Best Shoppers upang muling maghatid ng panibagong sorpresa ng pagbati at pagmamahal. Ito'y para sa isang nanay na nagdiriwang ng kanyang ika-67th birthday na laman ng ating sasakyan na inihanda naman ng kanyang mapagmahal na mga anak na mga narito sa Pampanga, sa Japan, at ganun din naman sa Canada. Ano kaya magiging reaction ng isang nanay kapag bumungad na sa kanya ang nilalaman ng ating sasakyan? Pero bago ang sorpresa, request muna ng kanyang anak na i-prank natin si nanay na kunwari ay meron itong dumating na delivery na alahas na kailangan niyang bayaran sa malaking halaga. Tingnan natin ang kanyang magiging reaction. Ako si Aldrin Hamirang, ito ang ShopBest My Best Shoppers, ang paborito niyong tagahatid ng sorpresa. Sama-sama tayo at saksihan natin ang sorpresa nito. Let's go!
Mga ka-surprise buddies, narating na natin yung bahay ng ating sasurpresahan. So tingnan natin ang magiging reaction niya sa prank idea ng kanyang anak. Let's go! Tao po!
Ay, Diyos ko, wala ako po. Ala akong kaya, wala akong in-order.
What?
Wala akong in-order.
Magandang umaga po.
Oo. Ano yan?
Tama po ba?
Ano yan?
Dito daw po si Ma'am Manuela Lansang nakatira.
Pwede binibidyo niyo pa ako. Wala naman akong kasalanan.
Kayo po yung Manuela Lansang.
Ako yun, ako yun. Oo.
Magandang umaga po. Ay ano po, kami po yung magde-deliver po ng alahas at saka ng bag na na-order niyo yata sa online. Tama
Ay, wala akong in-order.
O, ito na yung order ni Mama, bibidyo de pa mo, wala mo kahit ito.
Ay, wala akong in-order. Wala akong in-order.
Hindi ho ba kayo yung, wala ho ba kayo inaasahan na darating na alahas at saka bag?
Wala, wala.
In-stop ko na kasi aalis na ako sa 10.
Mm.
Dati ako nag-aano pero hindi ako umorder.
Opo.
Aalis na ako.
Bali, sa amin lang din po pinasa nung store na pinag-orderan. Hindi po talaga kami yung store na nagbenta.
Oh.
Ang sabi po ay dito sa address na to. At saka yun nga, para kay Manuela Lanza.
O bibidyo yung parang wala na akong makasalanan, tuturpo yung wata.
Hindi po, pag po mamahalin lang po yung dinideliver para lang may pruweba na na-deliver nga, binibidyo lang po para siguradong nakarating po sa
Ah?
Sabi ko na kaya ko, sabi na
pagdi-deliveran.
Oh, wala.
eh.
Bali, nandito po sa sasakyan namin yung pong bag at saka yung alahas po.
Sino? Ay, wala akong pambayad. Wala akong pambayad.
Pero pwede, opo, pwede niyo hong tingnan muna yung bag at saka
Nandito yung mga anak ko.
Lawen nyo pa, masige mo na may bayaran ke.
alahas. Baka po maalaala niyo yung item pag nakita niyo na baka may ganun kayong in-order dati.
Kasi nakakapag-live na.
Baka meron kayo, pag nakita niyo po siguro yung bag at alahas, baka maalaala niyo kung may na-order kayong ganun.
Ay, oo, dugong kakaya niyo ko.
O, siyempre, maragulang alaga.
Mati da ko rin anak ako. Madlang people.
Opo, pag lang po mamahalin yung alahas at saka yung bag.
Oo.
Opo.
Binigyan na na akong mga anak ko.
Ay, nabigyan na po kayo.
Oo, yung bunso ko tsaka si mga anak ko.
Ah, opo. Ay, di bali po, ang gagawin na lang po natin, hindi ipapakita rin po namin sa inyo. Ano po, nandito lang po sa sasakyan.
Aligurgo minorder. Witness tayo, minorder.
Opo. Pero, opo, wala po kayong na-order.
Ala, tumigil na ako.
First first time lang ho bang may dumating dito na hindi kayo ang nag-order?
Oh, first time pa lang. Oo. Pero nag-aano ako, yung GT ito niya, tsaka nasa, yun lang, GNT.
Apo, yung sa courier. Opo.
Tapos, uminto na ako kasi paalis na ako.
Opo. Hindi ho kaya ito dati pang order na na-late lang bago magpasko at bagong taon na deliver after po?
Ay, hindi. Hindi na, kasi uuwi na ako. Binili na ako ng anak ko, si Josh, yung nasa Japan.
Nabigay.
Binili niya kahapon sapatos at tsaka bag.
Ah.
Ito na.
Ah, meron na po. Eh, baka meron pang iba pa.
Oo.
Opo, nandito naman po. Papakita ko sa inyo. Nandun din po yung invoice. Doon po natin makikita kung sino bang...
Kung sino yung bumili.
Opo, sa inyo po kasi nakapangalan.
Namaragulan ba yun?
Uy!
Halip po kayo.
Yun na, Nay.
At naulan lang po. Bali, ipapakita ko po sa inyo yung invoice. Pero ang sabi po sa amin, hali po kayo, ang sabi po sa amin, ang total daw po nitong babayaran, nakita ko po dun sa invoice, ay 67,000 po.
Ano yan? Ay, ay, ay!
Hali po kayo.
Ano ako? Ang dala!
Bali, mamahaling bag siya. Mahilig ho ba kayo sa mga branded na bag?
Oo. Oo, mahilig ako.
Ah, edi tamang-tama po sa inyo. At saka po alahas.
Oo.
Bali, ang sabi, mura na daw po yung nakuha.
Hindi, yung bunso ko, binili niya akong singsing. Ito.
Ah, nabili na kayo.
Oo, yung bunso ko, binili niya akong singsing.
Opo. Ay, ang total daw po ng babayaran ay 67,000 po.
Ay, wala akong bayad.
67 pa mo.
Opo, 67.
Ay, sopan niyo ko.
Ay, kami cellphone niya yung kahit ko.
Wala pong... Opo. Ay, ang gagawin po natin, titingnan po natin yung invoice kung talagang sinasabi nyo na hindi talaga kayo ang nag-order. Ay, titingnan natin kung sino ba ang nag-order nito sa inyo. Ano po?
Jewa mo ba hindi?
Sige po.
Lang.
Ay, kukunin ko po yung resibo. Ano po? Dito po kay banda para malapit, para makita nyo rin po.
Lumo, bibidyo ko pa mo.
Ay, ipapakita ko po sa inyo yung alahas at saka yung bag. Ano po? Andito na po.
Papa. Bali, nandito na po yung alahas at bag. Andito na.
Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana. Pahinga muna, ako nang bahala.
Surprise!
Labis pa sa labis ng iyong nagawa para pahinga muna.
Happy birthday! Surprise! Happy birthday!
Surprise yung anak. Anak, salamat. Nenay, ne. Kami. Salamat. Nakutan na pa mo.
Surprise, Nanay! It's a prank! Lucas, Nanay, sorry! Wala kang babayaran! Happy birthday! It's a prank! Sorry! Sige po, Nanay, dito na kayo sa gitna. Ang tunay ay meron daw po kayong secret admirer.
Ha?
Pinapunta kami dito ng secret admirer nyo. Meron ho ba kayong ano?
Wala akong secret.
Ay, sino kaya ito?
Yung mga apo ko. Yung mga...
Sa kanila kaya may nagpapunta sa amin dito para surprisahin po kayo. At para sa kanya, kung sino man yung nakaalala, kayo ang reyna ng kanyang buhay. Kaya naman may pakorona pa.
Thank you, Lord.
Wow!
Thank you.
At syempre, eto na daw po yung pang down payment niya sa babayaran. <laughs> Joke lang, wala po kayong babayaran. Yan kayo ang nagkapera.
Thank you, thank you.
At syempre, meron din po yung kasama na sash.
Salamat.
Wow! Ito po, isuot po natin. Yung isang kamay. Wow! Reynang Reyna, palakpakan naman natin ang Reyna! Ayan. Sa tingin niyo po, sino kaya itong admirer niyo na to nagagawa nito sa inyo?
Yung bunso ko, yung panganay ko, yung mga anak ko.
Yung bunso niyo kaya? Nasaan ho ba yung bunso? Yung mga anak niyo kaya? Sa kanila kaya galing?
Oo.
Wala na bang ibang admirer pa?
Si Jazz, silang tatlo.
Sa kanila kaya?
Yun.
Sa inyo kaya ito galing?
Saka sila.
Sa inyo kaya?
Yung panganay ko.
Ayan, ako malalaman natin kung sa inyo nga. Malalaman natin kung sa kanila nga. Dito po kayo, maupo ho kayo. Sige po, relax lang ho dyan. Dahil syempre may mga kasama pa yan. Napakarami pa ang mga regalong bubuksan. Eto po, open po muna nyo.
Matakutan daw rin eh. Bala ko turbo. Diyos ko, thank you, Lord, thank you.
Ano kayang nilalaman?
Ay, nanu la rin eh. Ay, thank you.
Wow! Eh, sige, open niyo po.
Ayun, thank you. <laughs>
Wow, may Vena Mano. Talagang meant to be. Ayan, Pandonya, bagay po sa inyo lagay ng maraming pera. Wow! At meron pa! Ayan, ibubuksan pa. Napakadaming regalo. Eto pa po.
Ay, kilala kay Victoria's Secret eh.
Ayan, nasukbit na. Nasukbit na ang wallet.
Thank you. Nani ni. Thank you. <laughs>
Wow! Naku, parang debut nyo. Meron pa bango at meron pang may kasama pang lotion. Naku, lalo na kayong mamahalin ng admirer nyo na ito. Nagpabango na ho ba kayo? Hindi pa. Ay, gamitin na ho natin. Para humalimuya ka na po. Ayan. Spray na ho natin para maamoy kayo ng admirer. Ayan! Ang bango! Ayan, humalimuya kayo. Sino kaya talaga ito? Ayan, at syempre, bukod po dyan ay meron pa kayong isa pang regalo na bubuksan pa. Sige po, pwede nyo hong punitin.
Sige, dulo rin ako ini pamilyar ken okay.
Pwede nyo hong punitin. Ano kaya yan?
Ay. <laughs> Ay.
Ay, Manuela.
Ay, Diyos ko. Yeah.
Wow! Ayan ako, congratulations ako, meron tayong award.
Thank you, Lord.
Ayan, tayo po kayo at bibigyan ko ho kayo ng award.
Thank you.
Ayan, ako, people of Angeles City, Pampanga, and all over the world, we have Best Mother Award. This certificate goes to Manuela Aison Lansang. Best Mother! Congratulations! At narito po ang nakalagay sa inyong plaque. Mama, salamat sa iyo. Ikaw ang the best naming nanay. Salamat sa pag-aalaga mo sa amin at di mo kami pinababayaan. Sorry din kung minsan nagiging pasaway kami sa iyo. Mahal na mahal ka namin, Ma. Maraming maraming salamat sa iyo, Mama. Wish namin marami pang birthday na darating sa iyo, Mama. Awarded by! Malinaw pa akong mata. Sige, basahin niyo.
Arlene Michelle Catherine.
Ayun, Jasmine, Arlene, Michelle, and Catherine! Palakpakan! Ayun, galing pala sa kanila.
Wow! Best Mother, congratulations! Maupo ho kayo at meron pa ho akong babasahin sa inyo na letter. Hawakan niyo ho muna. Mamaya natin tatawagin yung mga anak niyo. Bukod po dyan, ay meron pang sulat para sa inyo. Pwede hong tingnan niyo lang ho dito at mapapanood din ho kayo kung sino man tong nagsulat nito para sa inyo. Dear Mama, happy happy birthday! Wish ko sa'yo ay marami pang birthday ang dumating para sa'yo. Mama, sorry kung minsan nagiging pasaway kami sa'yo. Ikaw ang the best na mama para sa amin at wala nang mas hihigit pang ina sa inyo. Salamat sa paggabay mo sa amin, Mama. Sana maging masaya ka kahit wala na ang isa naming kapatid na si Alma. Nandito pa rin kami, Ma. Hindi ka namin pababayaan. Mahal na mahal ka namin, Ma. Gagawin ko ang lahat ng makakaya ko, Ma, para lang lumigaya ka. Hayaan mo, Ma, at babawi ako ulit sa'yo. Ikaw ang inspirasyon ko sa buhay ko, Ma. Hanggang dito na lang. Salamat ulit sa'yo, Ma. I love you. Nagmamahal,
Arlene.
Arlene! Wow! Sino si Ma'am Arlene? Ay, naku, umiyak din yata. Tumago na doon. Ayan, syempre, kinontak kami ni Ma'am Arlene para matulungan silang magkakapatid. Nasorpresahin kayo. Ayan, so tawagin natin yung si Ma'am Arlene at yung iba pang may mga sorpresa pa para sa inyo. Opo, umpisahan natin. Ano ang pangalan?
Catherine.
Pang-ilan po si Ma'am Catherine?
Pangalawang bunso.
Pangalawa sa bunso. Si Ma'am Catherine may hinanda din siya sa iyong sorpresa. May mga gusto siya yung sabihin, ngayon niya sasabihin. Sige po.
Ma, happy birthday. Sana mas maraming birthday pa yung dumating sa atin. Ay, love na love kita, Ma.
Payeng Kenny.
Love you so much.
Kenny, Kenny, payeng. Loyan me. Payeng.
Nahihiya. Ate Arlene, ikaw muna.
Ayan. Okay na po ba?
Mm.
Ayan. So pangalawa ka sa bunso. Ano yung proud na proud ka sa mama mo?
Apo. Ano, si Mama mag-isa tinaguyod niya kami. Halos siya lahat. Naglaba, nag-ano. Hindi namin expect na mararating namin yung ganitong buhay. Kung hindi niya ginawa yon, siguro wala kami dito. Thank you, Mama.
Wow. Kaya naman po talaga the best mother kayo para sa inyong mga anak. Thank you, Miss Catherine. At syempre, si Ma'am Arlene. Okay lang yan. Kayo-kayo lang yan. Ayan. Si Ma'am Arlene, syempre yan. Siya ang nag-contact sa amin para matulungan silang magkakapatid. Upo po kayo para pantay kayo sa video. Ayan, Ma'am Arlene, bukod sa napakagandang nasabi niyo na, meron po ba kayong gusto pang idagdag na gustong sabihin?
Ay, wala na akong masasabi sa mama ko. <laughs> Lahat na sa kanya na.
Kaya, the best mom.
The best mom na. Anong promise mo kay mama mo?
Ayan, Kenny.
Ayan, pakinggan po natin yung promise ni Miss Arlene para sa Wow!
Bibigay ko lahat ang gusto niya.
Lahat ng bag at alahas ibibigay!
Bigay.
<laughs> Opo, ano pa po?
Ala.
Ay, naiyak. Okay lang po kayo? Kayo naman po, bukod sa nasabi ni Miss Catherine, may gusto ka pang idagdag?
Okay lang.
Ano yung proud na proud ka sa mama mo?
Siya yung naggabay sa amin, lalo na pag may problema. Siya nalalapitan.
So talagang siya yung nalalapitan niyo. Sa tingin niyo, ano yung katangian ng nanay niyo na nakuha niyo sa kanya?
Kabaitan.
Wow! Ayun ang kabaitan.
Malambot ang puso.
Malambot ang puso.
<laughs> Sobrang bait.
Napakaganda ng mga katangian. Ayan. Meron pa ho kayong gustong sabihin?
Wala na po.
Ayun. Ayan. So nahiya na yung dalawa. Sa manugang. Manugang ho ba?
Ayan, ayan.
Gusto niyo magbigay ng pagbate? Sige po.
Oo.
Doon ho kayo.
Ito pa, manugang.
Ay, ayun. Manugang din. Ayun, si sir.
Mama, wa.
Ma, birthday po.
Birthday message.
Ma, thank you po king saup kekami. Lalo na po ring anak mi. Dakal pung dakal a salamat kekayu, Ma. Lagi kayung atyu king gulut mi.
Kaso message.
Salamat po.
Message.
Thank you po sa manugang si sir, no?
Mama, mama message.
Ayun. At syempre, narito pa manugang natin na imported.
Mama message, message. <laughs> Message that
Ayan.
Message that.
Tanjobi message.
Ayun. So, wait lang po, wait lang po. Sige po.
健康が一番なんで、いつまでも長生きするよう頑張ってください。
Sabi niya, mas mahabang life daw. Yung ano, gambate daw.
Ay, payang keni. Ikan dili nga na ako lalaki.
Pagbutihan daw. Ayaw niya yung magkasakit siya. Ganun. Parang gano'n.
Arigato, arigato.
Wow, arigato. Thank you very much. Ayan, at syempre, ayan, the only son.
Keni na, Peng.
Ang kaisa-isahan.
Yeah, the only son.
Eh, the only son, anong pangalan?
Rap po.
Ano po?
Rap.
Rap. Pang-ilan po si Sir Rap?
Pangatlo po.
Pangatlo. Ayan, Sir Rap, ano yung mga gusto mong sabihin sa mama mo? Yung gusto mong ipagpasalamat, ihingi ng sorry kung meron man, at i-promise. Sige po.
Pasensya na minsan, medyo pasaway ako tsaka ano, sana, maraming salamat sa lahat na sakripisyo sa amin. Mahal na mahal kita, Mau. Love you, happy birthday.
Wow, sweet naman. Ikaw naman, sir, ano yung proud na proud ka sa mama mo? Sige po. Bakit kaya?
Yun po, yung tinaguyod kami sa kahirapan noon.
Ayun.
Maraming salamat po.
Ayun, so talagang kayo po ang tumaguyod sa inyong... Ilan po lahat sila?
Anim.
Anim. Ayun, kayo talaga ang tumaguyod sa kanilang anim. At ayun, nandito na yung bunso. Yeah. Sige po. Ang bunso sa anim, pang-anim. Ayan. Sige po, maupo po kayo. Anong pangalan ng bunso?
Michelle po.
Si Miss Michelle.
Oo.
Sige po.
Ma, I love you. Balu mu naman tang gewa ku. Gewa mu kekami. Thank you, Ma. Happy birthday, Ma.
Wow!
Ayan, ano ba yan? Lapad ba yan? Ayun, may pambayad na! <laughs> Joke lang.
Ay, lalaki ni, thank you.
Ayun, ang daming biyaya. At syempre, meron pa ho ba?
Lalaki ni.
Wag mo ulit-ulitin, Mama, baka hindi natin mapapalit.
Ayan, may gusto po. Yung manugang. Manugang, nasan po? Wow, ang dami!
Laki nila.
Ayan, ilagay niyo na sa inyong wallet. Ah, sige, mamaya na. Hawakan niyo muna. I-flex muna natin. Yan ho ba ang lapad?
Oh.
Ayan, magkano ba isang ganyan?
Laki ni. Ayan pa yung manugang ko.
4-2.
4,200 ang isang piraso?
Laki ni. Ayan pa yung manugang
Opo.
Wow, ang dami!
ko. Ito yung manugang.
Ah, hello po. Ano pangalan?
Hello po. Lala po.
Si Mas Lala ay manugang, daughter-in-law.
Opo.
Sige po, anong message sa inyong biyanan?
Ama, thank you po. Tinanggap niyo po ako ng buong buo kay Badjing. At saka po yung buong pamilya niyo po napakabait. Lalo na po kayo. Maalaga. Thank you po. Happy birthday po, Ma.
Okay ni, Chay.
Wow! Ayun, nandito pa lang lahat.
Ito yung manugang.
Ayun, manugang din. Ano pangalan?
Opo.
Manugang yung...
Jenny po.
Jenny. Ah, upo ka, Jenny.
Opo.
Ayan, para pantay kayo. Sige, anong gusto mo sabihin sa inyong biyanan?
Ma,
Marami kapatid kayong machay.
thank you, Ma.
Pane, maumsing na ka, chuko pa keni.
Kasi simulat sapul, sinopa mo ko kareng anak mi. Apo kareng Achi, thank you. Doon, salamat, Ma.
Eh, may pabor ning bale na.
O, sana, Ma. Oo.
Ayun, naiyak na siya. Siya po ba ang kasama niyo sa bahay?
Oo, siya parang siyang anak ko.
Ayun, kaya pala, ano bang sinabi niya?
Na siyang nag-aalaga pag may sakit ako.
Wow. So, ikaw ang kapisan sa bahay, ang kasama.
Long life po. Opo.
Oo, siya katabi ko.
Ayun. So, kamusta ka?
<laughs>
Kasi, di ba, mahirap kasama daw ang biyanan sa bahay. Kamusta siyang biyanan para sa'yo?
Dati po nahihirapan po ako pero nung nagtagal po, marami po ako natutunan.
Wow. Gaano na kayo katagal na magkasama sa bahay?
Almost kain 7 years po.
Ang tagal na.
Tingnan mo yung
Wow. Ano yung mga katangian niya yung nagustuhan mo sa kanya bilang isang biyanan?
Spoiled po. Tapos binibigay po lahat ng gusto namin.
Ini-spoil ka niya? Wow! Ayun, ang galing naman. Hindi lang sa anak mabait, pati sa manugang.
<laughs> Yes po. Opo.
May gusto ka pang idagdag? Sige.
<laughs> Sana humaba yung biyahe mo po. Mimingat ka po palagi. Sana po milako na po yung kapanamdaman niyo sakit. Love you, Ma.
Wow! Ang daming nagmamahal. Sige, hug mo na siya. At syempre, may pinadala rin na cake. Okay lang dito kayo lahat para makita kayo. Dito po kayo sa payo. Diyan po kayo lahat.
Halika rito.
Sige po, share, share. Diyan, diyan, diyan. Sige po, dito kayo. Yung iba dito. Para makita po kayo. Sasabayan niyo yung tugtog ha. Pwedeng sumayaw. Dito. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tagalog, maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. A 1, 2, 3, happy birthday. Happy birthday! Palakpakan!
Ayan, syempre, to complete the celebration, may pinadala rin sa inyong cake para makapag-wish kayo. So ngayon pong 67 na kayo, hindi halata. Ano po bang mahihiling niyo pa para sa inyong sarili, sa inyong buhay? Ano pa yung mga gusto niyong makamit?
Nagpapasalamat ako, nakamtan ng lahat ng mga anak ko yung pangarap ko, lalo na yung panganay ko, bunso ko, yung mga lahat ng mga anak ko, sila Catherine, Jasmine, Paeng, lahat ng mga anak ko. Siyempre kasama yung alaga ko, si Bajing. Kasi siyempre, ulila na siya, lubos na gusto ko nagmamahalan sila bago ako aalis.
Pa ibang bansa.
<laughs> Oo, Thank you, Lord.
Ayun. So, at may inaasam pa ho ba kayong makamit pa sa inyong buhay na didinggin nilang lahat? Andyan sila. Meron pa ho ba?
Wala na masasabi.
Wala na. Masaya na po kayo sa kung anong meron kayo.
Masaya, masaya na ako.
Alright.
Thank you, Lord.
Sige po, in the count of 3, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3! Happy birthday! Ayan, ma'am. Sige, maupo ho kayo ulit. Kamusta ang pakiramdam na may dumating na sorpresa ngayon? Kanina, na kunwari may babayaran ka 67,000.
Takot ako.
Natakot kayo. Pero mahilig ho ba kayo sa mga mamahaling bag? Wow, kaya yung pala ang naisip na prank para sa inyo. Kamusta ang pakiramdam nyo nung nakita nyo bumukas, sorpresa pala?
Oh, masarap. Masarap, masarap, napakasarap. Parang yung nangyari nung isang taon din, sinurpresa ako ng bunso ko, yung mga anak ko.
Sa lagi kayong sinosorpresa.
Oo, sinurpresa. Kaya umuwi sila, yun ang ginagawa nila sa akin.
Opo.
Maraming maraming salamat.
Kaya pala sama-sama sila. Galing pa daw sa ibang bansa yung iba.
Bunso, napakamahal ng ticket.
So narito yung galing sa Canada, galing sa Japan, tama ba?
Inuwi nila. Oo.
Wow! At anong pakiramdam na para sa inyong mga anak, kinikilala nila kayo na best mother?
Napakasarap. Nagpapasalamat ako kay Lord. Yung mga anak ko, wala akong masabi. Proud ako sa mga anak ko. Kung ano yung proud nila sa akin, mas lalo ako yun. Kahit nawala na yung isa, hindi nila ako pinababayaan. Maraming maraming salamat, mga anak ko. Kay Lord, sa mga anak ko. Maraming dakal na dakal na salamat, bunso. Andiyan mali yung ticket. Inulian niyo ko. Di ba? Dakal na dakal na salamat nang. Sana ako sasawa kay kama. Kahit na ako, Catherine, Michelle, Arlene, Bajeng, ika, samasnan mu. Paeng, samasnan yu, reng pamilya yu. Dakal na, maraming maraming salamat.
Ano pong gusto niyong matutunan ng mga anak niyo sa inyo?
Dala na nila yung ugali ko.
Ayun.
Yung magpakumbaba.
Wow, so yun lang po, yung maging mapagkumbaba.
Pakumbaba, Oo, nakikita ko sila.
At nakikita niyo na dala na nila. Ayun.
Meron pa ho ba kayong gustong sabihin sa kanila?
Dakal a dakal a salamat na sana e ko sasawa, nakaka-guide kanaku. Pasensya na kayu, minsan busit ku, e ku bubula, di kayu na sanang magantabe muna kanaku. Uring matua na ku. Dakal a dakal a salamat, Catherine, deng apu ku, Michelle, Arlene, Paeng, Mama ko, kureng apu kayu pa kami pasit kanton.
At mapapanood po kayo, may mga gusto kayo batiin? Mapapanood kayo sa aming page. Ayan, sige po.
Jasmine, dakal a dakal a salamat nang. Agyang makanyan ala ka keni, atyu ka pa mu rin keni. Harold, Popo, ing pangarap mu, samasnan mu, ali itang around the world. Buri ku itang kumakambagyan dita kang mama mung Alma, ne. Ne, muli kayu, muli tamu, abe-abe tamu, ne nang. Sige, dakal a dakal a salamat. Maraming, maraming salamat sa mga ginagawa ng mga anak ko. Proud ako sa mga anak ko. Dakal a dakal a salamat.
So, palakpakan niyo naman yung inyong mga sarili. Ayan, proud na proud din ang inyong nanay sa inyo. Ayan, at muli po, binabati namin kayo ng happy birthday. Mga ka-Surprise Buddies, isang matagumpay na naman na sorpresa ang inyong nasaksihan. Once again, naririto tayo sa Angeles City, Pampanga, at kasama natin ang ating Best Mother Awardee. I-congratulate natin at batiin natin ng happy 67th birthday si Ma'am Manuela Aison Lansang. Happy birthday! At syempre, shout out sa sponsors ng sorpresang ito, sina Miss Jasmine and Arlene from Angeles City, Pampanga, Michelle. Good luck, paalis na rin daw papuntang Japan. Harold from Canada, Catherine of Japan. Thank you very much, everyone. Good job! Napasaya nyo, kinabahan, napaiyak nyo ang inyong mama. At artista ka na! Bago ka umalis, mapapanood mo or mapapanood mo ito po, saan kayo pupunta sa Japan? Saan pa kayo pupunta sa Japan? Ayan, mapapanood nyo ang video nyo na to. Lalabas na sa ShopBest, My Best Shoppers at maraming makakapanood dahil more than 1.1 million followers na tayo sa Facebook. Thank you, everyone. So don't forget to like, follow, and subscribe. Ako si Aldrian Humirang. Everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye po kayo. Bye-bye! Bye-bye! Ayan, picture taking naman po tayo. Bali, mag-group photo tayo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the stars burn tonight. Happy birthday.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the start tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you.
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.